Isda. So, sinasadya ko talagang medyo marami.
Hello everyone! Tara samahan niyo ako. Magluluto ako ngayon ng uulamin namin ng anak ko.
Okay na to. Hindi ko siya pinapatuyuan ng sabaw kasi sinasadya ko talaga. Kasi pag kumakain yung anak ko nito, sabaw lang yung gusto niya. Hindi siya nag-iisda. So, sinasadya ko talagang medyo maraming sabaw yung paksiw ko. So, yun lang.
Proceed na tayo sa next na lulutuin natin. Yung apat kasi na hiwa ng bangus, pinaksiw ko. Tapos yung dalawang hiwa, isasabawan ko para may sabaw na makuha yung anak ko. Hindi ko na pala binalatan yung luya kasi medyo dry na yung luya. I mean, tuyot na ba siya? So, inano ko na lang, nilinis ko na lang siya mabuti. Tapos yun, hiniwa ko na. Sabi kasi nila is mas maanghang daw talaga yung ano, yung luya kapag hindi mo binalatan. So, yarn. Huwag rin kayo magtaka kung iba yung kulay ng sabaw ko. Naglagay kasi ako ng konting paminta kasi wala akong sili. May sili man siya, diba? Pero walang anghang. So, nilagyan ko ng paminta para medyo umanghang yarn. So far, masarap pa rin naman siya kahit nilagyan ko ng paminta.
So, ayan na, kakain na muna kami ng anak ko. Sabaw lang talaga yung kanya, oh, kasi hindi talaga siya nag-iisda. Yun lang. Thank you so much for watching. Bye-bye!